Alright mga kamismo, good, good, good day sa inyo. Anong oras nyo mapinapanood ito? James Mismo, syempre, Mismo Show. Like, follow, subscribe, let's go. At syempre ngayong umaga po na ito ay papasok ang aking anak sa aking school. Can you come over, Sven? Eee! Ako po ang mag-aasikaso sa kanya ngayon dahil wala naman akong pasok sa trabaho. Syempre, milk muna sa umaga. Ben, anong gagawin mo sa school?
Kakain muna, tapos magsusunod.
Yo, ano sabihin mo kay teacher?
Hi, teacher.
Hey, mag-enjoy ka sa school ngayon. Magsaya doon. Alright, finger heart, let's go.
Alright, let's go! So eto guys, biyahe na kami ng aking anak going to uh, his school. Summer class lang po ito ng aking anak. So this will only last one hour a day. And syempre, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng suportang tunay, live at online. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta. Maraming maraming salamat po. Let's go!
Nandala ba yung bag ko?
Oo, nandiyan sa likod. Ay, po, magay ka rin.
Hi!
A few minutes later.
Alright mga kaibigan, so habang nasa school yung anak ko, syempre tayo dito habang nag-aantay, magpapakawas muna tayo. Ayan oh. Ito, isa sa mga uh, matinding paraan para magpaulan. <laughs> So ayan guys, oh. Motor wash muna tayo at syempre sigurado ako mamaya uulan na. Oh my goodness, let's go!
Dito nga po pala to sa Molino Paliparan Road sa Barangay Salawag. Ito po ang Hansi Auto Spa. At ayun na nga guys, motor wash muna while waiting for my son at school. So ayan na, sinimulan na ang paghuhugas ng motor. Siyempre sinabunan. At eto na guys, kalungkutan dahil kinahaponan talaga ng araw na to. Umulan talaga guys, real talk.
A few minutes later.
Mm, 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 mm. How was school? Hey, ano yan? Ano naman yan? Ba't ganyan yung style mo? Come here, Ace. Huwag ka tumakbo. Don't run, don't run. Mm. Hey, Ace. Hey, dito. Ben, no. Matatapon, oh. Amin na, amin na, amin na. Inom ka? Ha? Oo, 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 oo.
Mama, dito lang ako po, please.
Mm.
I love you, Ma. Dito pa ako.
At eto na nga guys, biyahe na kami pauwi nito. At sabi ng aking anak, nakadami daw siya ng, ah, very good from his teacher for today. So syempre, re-rewardan natin siya ng konti kahit na papaano. Sakto din naman dahil tanghalian na nito at wala pang, ah, food si SVEN God. Syempre, bibilan muna natin siya ng kahit na konting, ah, prizes niya, ano. <laughs> So ito, papunta kami nito sa paborito ng mga bata, Jollibee. Let's go!
Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, bida tayo, kung saan bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya.
Wait lang ha, tayo ka lang dyan.
Papa, gusto ko yun. Ayan.
Ano dyan?
Ayan.
Chicken? Ha? Chicken? Gusto mo?
Papa, sige.
Ito tayo. Di ba nag-burger ka na kagabi?
Tapos ko, gusto ko, ayan, tapos ayan.
Saan yan? Ito, ito, ito. Ito, ayaw mo nun?
Ah, gusto ko, ayan, tapos ayan. Kanin, with gravy, chicken, tapos ayan yung drink.
Ito ha. Gusto mo din ng kanin?
Yes, ayan.
Hmm? So, one piece. One piece chicken.
Tapos gravy na one piece. Tapos kanin na one piece.
Dito ako sumpo.
Tapos, drink na one piece.
Umayos ka na ito. Yan. One piece chicken. Saka isang,
Meron ba one piece Coca-Cola?
isang one piece chicken tayo. Tsaka isang spaghetti.
Oh, nanto ka na. <laughs> Nanto ka na? Kaya mo, malapit na tayo. Isang one piece chicken, isang spaghetti, okay?
Tapos ayan, tapos ayan.
Mm-hmm. Makita, makita, makita. Ano nga po, isang solo-solo lang po, isang one piece uh, chicken, tsaka isa pong ano, spaghetti.
Tapos, gusto ko din din.
Okay po. Oo. Ah, di alam ko.
At ayun na nga guys, pauwi na kami nito. Siyempre, salamat sa inyong lahat. Patuloy niyo pong suportahan ang Mismo Show. This is James Mismo, sabay-sabay sa pag-angat.